Para sa mga nakapag-umpisa na ng kanilang business, paano makakakuha ng suporta sa gobyerno ng libre at may allowance pa?
Magandang tanong yan. Yes, meron ganyan. Kailangan ng iba, wala. Uh, una, sa gobyerno, ang D T I mentorship, lagi silang naglalabas niyan. So, pwede kayong lumapit dyan. Sunod, ang TESDA. Uh, kagaya ngayon sa farm, meron kaming TESDA training, libre, may allowance pa monthly. Tulad din ng D O T, Department of Tourism, meron din training. Meron din yung A T I, yung Agricultural Training Institute. So, napakaraming nagbibigay. Sa private naman, yung Go Negosyo Mentorship ni Secretary Joey Concepcion, uh, matagal na rin tayong volunteer dyan, nagbibigay din niya ng free mentorship. At saka, kung naitayo mo na yung business mo, may na-encounter ka na problema, lahat naman ng business may na-encounter na problema, sila yung matatanong mo. Marami kang matatanong. At halimbawa, mayroon ka pang mga hindi malaman sa produkto mo, pwede kang magtanong sa D O S T, laging sumasagot sila. So kung ano yung tinayo mong negosyo, tingnan mo lang kung anong sangay ng gobyerno yung pwedeng tumulong sa'yo. Ang mahalaga, tanong ng tanong. Sabi nga, pag may tanong, palaging may sagot. <laughs> Yun, yun, yun po. Thank you and God bless.